Mister ni Maine Mendoza, patatalsikin sa pagka-mayor si Belmonte. Nagsalita na si Sylvia Sanchez sa mga chismis na balak tumakbong mayor ng anak niyang si Congressman Arjo Atayde at kakalabanin si Joy Belmonte sa 2025 elections. Sa blog ni Aiko Melendez, itinanggi ni Sylvia na tatakbong mayor ang anak niya, na Mister ni Maine Mendoza. Inihayag din niya ang mga dahilan kung bakit hindi ito mangyayari. Say ng veteran actress, parang nanay na ang turing ni Arjo Atayde kay Mayor Belmonte. Dagdag pa niya, mas matimbang kay Arjo ang salitang utang na loob. Si Mayor Belmonte raw kasi ang tumayong mentor ng aktor noong pasukin nito ang mundo ng politika. Sinasabi nga na dito sa politics daw hindi daw inohonor, karamihan na hindi daw inohonor yung salitang utang na loob. Pero hindi. Hindi ganun yun si Arjo, saad ni Sylvia. Sa kanya, ang tumulong sa kanya, ang nagpapasok sa kanya dito. Naging mentor niya si Mayor Joy Belmonte. Sinabi niya talaga sa akin, hindi ko lalabanan si Mayor Joy Belmonte. Yan ang nanay ko dito, dagdag pa niya. Hindi po lalaban si Arjo kay Joy Belmonte. Impossible yun. Una, aayawan ni Arjo, pangalawa, ayawan naming mag-asawa. Mahal ni Mayor Joy si Arjo, wika pa ni Sylvia. Patuloy pa niya, congressman pa rin ang tatakbuhang posisyon ni Arjo sa 2025.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!